Hi people! Nakakapagod na araw. Ayan po, ang caregiver niyo ngayon, si Inday, ay naging chef. Ayan, ang aking lola ay nagsabing magluto. Hindi ko inakala na apat pala ang lulutuin namin ngayon. Diyos mio, ang aking binte ay sobrang sakit. Nagpaa ako dahil nga tumaba ako. Ang aking weight ay nasa talampakan ko lahat. Kaya ayan, walay, apat ang ginawa ko. Nag-bake kami ng vegetable pastida or vegetable pie. Ayan. At saka, syempre, akong gumawa ng dough. Nag-mix-mix pa ako ng dough niyan. Tapos, nilagay ko dyan sa pan na yan. Tapos, minix ko yung mga vegetables, slice-slice ko. Eh, ang daming utos ni Lola. Di ko alam kung paano siya sundin. Kasi habang may ginagawa ako, sumisigaw pa siya, "Yung ano, yung soup mo ay nasobrahan na ng kulo. Ay, yung ano, ganito, ilagay mo ganyan." Ay, Diyos mio, para na akong robot. Parang gusto ko nang sumuko. Parang gusto ko nang itapon ang mga kaldero. <laughs> Apat ang niluto ko for just in a time. 'Di ba? Apat ang niluluto ko at sinasabi niya sa akin kung anong gagawin ko. Hindi ko na alam kung paano. At after niya, ang dami-dami kong hinugasan. Ibabalik ko yung lahat ng mga ginamit ko, hugasan ko. At syempre, pagkatapos natin yan magluto, 'di ba, kailangan natin linisin ang ating mga paligid kasi wala na namang ibang maglilinis, wala na namang ibang choice kundi ako lang. Ayan, sinabihan ko na dyan si Lola na magpahinga. Sabi ko, "Punta ka na dahil magwawalis na ako ng kusina at magsusponja." O, 'di ba? Ini-sponge ko na yung sahig para matanggal yung mga kalat-kalat. At ito yung niluto namin. Ayan, nakita nyo ba yan? Ay, kaya ang inyong inday, pagod na pagod. Pero syempre, no choice ang inyong inday. Kaya kailangan, o, ayan na, nag-sponge na ako. Check na ang paglilinis ko niyan. O, diba? Ang bait kong bata. Nasa Pilipinas ako, hindi ko dalas. Pero dito, dinanas ko lahat. Pero it's a good thing naman. Ayan po ang aking niluto. Ayan po, apat na putahe. At eto na, happy fiesta, Lola! Ang inyong caregiver dito sa Israel, si Dhane Vlogs. Thank you for watching.